Good morning mga kawilder, welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. So mga kawilder, ayan, kumusta na kayo? So Merry Christmas sa inyong lahat mga kawilder. So ayan, pasensya na kayo kung bibihira tayo makapag-upload ng ating mga video ngayon kasi mga kawilder, naglipat tayo ng ating tirahan. So magtatayo ulit tayo ng panibago nating shop. So saka tayo makapag-upload ng mga videos na about sa paggagawa ng sidecar mga kawilder, ano. So ngayon mga kawilder, ang ipakikita ko muna sa inyo ngayon, itong ating tangki ng tubig mga kawilder, ayan. Ayan, so nakalinya to sa bahay, dito sa bahay natin na ating bagong tirahan mga kawilder, ano. Ayan. <clears throat> So dito mga kawilder, ayan, nakadugtong yan. Ayan, papunta roon nakalinya, papunta roon mga kawilder, ano, sa bahay. Doon nga sa bahay na yan mga kawilder. Ngayon, pinutol ko para gawaan natin ng pinaka gate valve mga kawilder. Ayan, so pero bago yan mga kawilder, nais ko muli magpasalamat sa inyong patuloy pa rin na suporta sa ating mga video mga kawilder, ano. So palagi pa rin kayo nandyan sa ating channel mga kawilder. Ayan, so maraming maraming salamat sa inyo and big shout out sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, so ingat kayo palagi mga kawilder. Tara, wag na natin patagalin at ating umpisa na ang ating gagawin. Kasi ang gagawin natin ngayon mga kawilder ay first time natin gagawin, aray mga kawilder. Ayan. So bali ito mga kawilder, ito nakadugtong dito. Ayan, nakadugtong. Ano, so huli na natin na videohan. Ayan, kasi sabi ko nga maiba naman tayo muna ng content mga kawilder. Ayan, sa mga panahong ito.
Wow.
Ayan, para kahit papano ang ating mga kawilder na may mga ganitong problema rin or ganitong tubigan sila, magagaya nila kung sakasakali gusto nilang gayahin. Ayan, nakalinya yan mga kawilder papunta roon sa bahay. So ngayon mga kawilder, walang gate valve to. Ayan, walang gate valve. Ngayon gagawin ko, bagong kabit pala itong mga kawilder, bagong linya ang ating tubig. Ayan. Gagawin ko, ilalagay natin dito mga kawilder at saka maggagawa tayo dito ng pinakagripo. So tungga nga pala mga kawilder yung ating dating tubig dito. Ayan, so dito tayo nag-connect. Ayan, papunta doon sa makina mga kawilder. Ayan. So ang gagawin natin, ito mga kawilder, buti ito ay hindi nakapix. Ayan. Buti hindi nakapix yan. So ayan mga kawilder, so panoorin nyo yung ating gagawin mga kawilder, baka sakali makatulong sa inyo ang bidyong ito mga kawilder. So ayan mga kawilder, papatungan natin ng Teflon para medyo sumikip ulit, baka magtumulo.
Ayan. Tapos ito naman mga kawilder ang ating ipapasok dito ngayon. Yan. Tapos, ito. Ito yung nakakonect dito mga kawilder, nakalinya. Ayan. 1/2, tapos ito ay 3/4. 3/4 to mga kawilder. Ayan, pasok siya. Okay. Dito. So yan mga kawilder, nilagyan natin ng mga elbow para masunod natin kung saan ang gusto natin direksyon ng ating linya mga kawilder. Ayan. Tapos ito, dito naman to sa baba. So yan mga kawilder, nakapaglinya na tayo dito. Ayan. Ayan, mayroon na tayo dito gate valve. Kung sakali may diferensya dun sa loob, pwede natin isara dito para hindi magtuloy-tuloy yung tagas ng tubig sa loob ng bahay natin. Ano? Ayan. So ngayon, ito naman ang ililinya natin. Diyan. Ayan, papunta dito. Tapos magtatayo tayo dito ng pinaka tubo. Ayan. Pinaka gripo na mga kawilder. Ayan, dito, papunta rito. Ayan.
Ayan, tapos dito mga kawilder, ayan, pinainitan na lang natin to na 3/4. 3/4 naman ang gagawin natin pinakagripo. Tapos itong 1/2, kasi hindi na tayo bumili. Yan na lang, papasok na lang natin. Yan yung patayo dito. Papasok siya dito. Okay. Pasok. Tapos ito mga kawilder, kasi ang gagamitin natin dito sa dulo, 3/4. Ito mga kawilder, 3/4 ito. Tapos ito naman 1/2 na ating elbow. Tapos ito 1/2 din. Para magdugtong sila, ipapasok natin to bago ipasok ito dito. Okay. Tapos puputulin natin dito ngayon bago natin ipasok ito. Okay. Ah. Sugat, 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 sugat. Tapos ito naman na 1/2 din mga kawilder para dito. Yan. Nilagyan din natin ng 1/2. Siya na yung, ito na yung 3/4, ay 1/2 din, magkukunik na dito sa gripo. Mga kawilder, ayan, ganyan na siya. Itong kabila mga kawilder, ito may thread. Ito naman wala. Ayan. Tapos ito naman ang ikukunik natin ngayon. Ito, puputulin natin to. Ayan.
Ayan, yung dulo. Tapos ito na lang nagripo dito mga kawilder. Ayos na yan. Buo na kahit hindi tayo bumili ng maya pag pinunuan natin ang tangke ng tubig, pinandar natin yung makina kung talagang bubukas dito mga kawilder, ano? So ayan na mga kawilder, lalagyan na lang natin ng ano yan, ng pinaka brace doon para yan, para hindi gumalaw. Bubuksan na yung makina, tapos na nating gawain. Tapos titingnan natin yung pressure na yan kung aangat siya. Sana ito'y may hangin. Okay. Ayun, isasaksak muna doon saka natin gagawaan natin ng breaker yon. Ayun. So ayan na mga kawilder, naangat ng dahan-dahan, oh. Sana wala nang tagas yung ating mga dugtong. Yun, ilagyan na rin natin ng bulkasing. Ayan.
Naangat. First time lang natin gawa ng ganyan. Ayan o. Yun. May laman na. Oh, may laman na ang tangke. 40.
Mama, parang may malaki na ano sa ilalim ah.
Yun lang, may sumirit na naman sa ilalim. Paano ba yan? Hindi na magawa-gawa dito sa ilalim na to, oh. Saan bang butas niyan? Sige, buksan natin dito. Ayun. Lakas. Oh. Tapos dito, siyempre, habang nagbabawas sa tangke, nababa. Ayan, oh. Doon, buksan nyo doon. Buksan lang natin kung mabilis man magkarga ang tangke. Okay. Buksan lang natin.